Minsan nga, may mga nagsasabing hindi pa rin nila maamin ang lahat. Pero tignan na lang natin ang kanilang ginagawa, ang mga proyekto at mga endorsement nila, pati na rin ang mga pagkakataong sila'y magkasama sa publiko. Pinatunayan na kasi nila ang kanilang mga fans at sa buong mundo na hindi lang sila mag-love team, kung hindi, isa ring napakaganda ng relasyon. Ang mga kontrata nga nilang ito ay talagang nagpapatunay na paghawak sa kanila ng kani-kanilang mga management ay mga pagkakataon din ang post nila sa mga events, interviews na ipinapakita ng tunay nilang koneksyon, ang tunay na pagmamahalan at respeto nila para sa isa't isa. Hindi na nila kailangan magsalita pa ng malakas para ipakita ang pagmamahalan nila at respeto sa kanilang relasyon. Ipinakita kasi nila ang kahalagahan ng industriya, pati na rin sa bawat isa sa kanilang mga proyekto. Pinatunayan nila na hindi lang basta-basta kasikatan ang dahilan ng kanilang pagsasama, bagkus ay may matibay na pundasyon ito at pagpapahalaga at pagmamahalan na tunay. Yan kasi talaga ang tunay na ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza pagdating sa publiko. Yan rin naman kasi ang balak ni Alden Richards at Maine Mendoza na masanay ang publiko sa kanilang relasyon dahil sa bandang huli ay sila rin ang magsasuffer dito kung i-deny pa nila ito. Kung matatandaan nyo nga ay talagang ginagawa na ni Alden Richards unti-unti ang pagpapakita ng motibo na kagustuhan niya talagang makasama si Maine Mendoza kahit pa sa harap lamang ng kamera, dahil yan naman talaga ang nakikita at unang nakapansin ng AlDub Nation at ng publiko. Kaya dahil sa ganyang mga ugali ni Alden Richards ay talagang minahal sila ni Maine Mendoza. Bagamat hindi sila nagkasama ngayon sa isang show at sa isang network, ay talagang napakaganda naman ang samahan nila ngayon dahil na rin ito sa mga suporta na tinatamo nila sa buong AlDub Nation at sa mga fans nila. Kaya hanggang ngayon ay napakasikat pa rin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay dahil dito sa kanilang pagsisikap, respeto sa isa't isa at lalong-lalo na ang pagmamahalan sa isa't isa.
Wala na ngang mas hihirap pa kaysa sa makita ang sarili mong pinapalaganap ang mga kasinungalingan na sa kabila ng lahat ay positibo pa rin hinaharap ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit ano ka pa kasing pagninira sa kanila ang ginagawa ay tila hinaharap nila ito ng may buong ningning at positibo aspeto ng kanilang buhay. Hindi na kasi naiiwasan ang mga bashers na ito na patuloy na lang kung paniniraan nilang ginagawa sa kanila at inilalabas ang hindi magagandang opinyon patungkol sa kanila. Ang example nga dito ay ang paninira kay Maine Mendoza patungkol sa mga politikal na opinyon. Ngunit alam naman natin at kilala si Maine Mendoza na hindi ito nakikisali sa mga ganyang mga bagay, lalong-lalo na si Alden Richards. Kaya kung tatanungin nyo, ay dapat ay talagang hindi na lang pansinin ni Maine Mendoza at Alden Richards ang ganitong mga bagay. Minsan nga, ang ginagawa nila ay talagang napakahirap na nilang ipagpatuloy dahil hindi na nga nila ito pinapansin. Pinili na nga nilang mag-focus sa mga bagay na mahalaga sa kanila, ang mga pamilya nila, mga katrabaho, mga kaibigan at lalong-lalo na ang mga show na ginaganapan nila ngayon at ang kanilang pagmamahal sa isa't isa. Nang gayon, sa ganitong pamamaraan ay napatunayan na nila na ang mga bashers nila ay hindi makakaapekto sa kanilang relasyon dahil ito ay gumagawa lamang ng usapan para masira si Maine Mendoza at Alden Richards. Hinding-hindi na nila kaya ito paghiwalayin pa dahil naginulat na nga sila ni Maine Mendoza at Alden Richards nitong mga nakaraang araw. Dahilan na rin na umatras ang mga bashers na ito dahil kilalang kilala natin si Maine Mendoza at Alden Richards na hinding-hindi magpapatalo sa kanila dahil nga sa nakita nila at nasilayan na pagsasamang ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards ay tila nabuko ang kanilang mga ginagawang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit ano pang ang gawin at sabihin sa lahat ng mga nangyayari sa mga bashers at sa mga haters ni Maine Mendoza at Alden Richards at sa lahat ng mga sinasangkot si Maine Mendoza at Alden Richards sa mga kung ano-anong bagay ay tila napatunayan na ni Maine Mendoza at Alden Richards na ang tunay na relasyon nila ay nagsisilbing ay, ay halimbawa na ang tunay na pagmamahalan ay hindi maaapektuhan ng kung anuman ang sinasabi at ginagawa ng iba. Hindi rin ito nakakaapekto sa kanilang mga karir dahil sa simula pa lamang ay alam nila ito.
Talaga namang naranasan na kasi ni Maine Mendoza at Alden Richards ang ganitong mga bagay sa simula pa lamang ng Eat Bulaga. Napakarami ng pangbabash ang ginawa sa kanila. Ngunit ang maganda dito ay pinatunayan nila na kahit ano pa man ang gawin at sabihin sa kanila ay sila pa rin ang may hawak ng kani-kanilang mga karir at buhay at mga desisyon na ginagawa nila. Kaya naman talagang hirap na hirap ang mga bashers na sirain sila dahil ang ibinabalik lamang ni Alden Richards at Maine Mendoza ay ang pagmamahal. Kaya kahit anong gawin nilang paninira sa kanilang dalawa ay hindi ito magtagumpay dahil hindi nilalabanan ni Maine Mendoza at Alden Richards ng kasiraan ang isa pang kasiraan. Kaya magandang aminin na ni Alden Richards ang pagmamahalan nila sa publiko nang sa gayon ay matigilan lalalo ang mga banambabash sa kanila at gawin na lamang suportahan si Maine Mendoza at Alden Richards kung anuman ang ilalabas nilang proyekto. Ang pagmamahal kasi ay hindi nakadepende sa kung ano ang sinasabi ng mga tao, kung hindi sa kung anuman ang nararamdaman ng mga taong nagmamahalan. Iyan naman talaga ang dapat gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil ang pagmamahalan nila ay hindi naman talaga sinasabi sa kanila, ngunit ginagawa ng puso nila at kahit anong mangyari ay sila pa rin ang magtatagumpay. Hindi nga lang ito malinaw dahil hindi pa nila ito nasusubukang muli. Ngunit sigurado ang buong AlDub Nation at publiko na ito ay pag ginawa nila ay magtutuloy-tuloy na naman at ito ang ikababalik ng tamang panahon ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!